Hello guys! Welcome po sa ating channel. Ngayon po tayo pupunta ngayon sa Shau Kei Wan at doon po tayo mag-lunch ng yamcha kung tawagin ba, yung Chinese uh, cuisine. Yung iinom ka ng tea tapos yung mga small bites lang ng mga food. At habang po tayo ay nasa biyahe, syempre kasama ko si Sir Ricky Martinini. At doon po tayo pupunta ngayon sa Yamcha. Yung tulad ng sabi ko, um, iinom tayo ng mga, iinom tayo ng tsaa, tapos mag-order ng mga small bites ng mga food kasi yan ang traditional ng mga Chinese, yung uminom ng tsaa. So, yan, habang tayo ay nasa biyahe, syempre, uh, nagkukwentuhan kami ni Sir Ricky Martini Nini sa nangyayari sa loob ng isang linggo. It will happen is Friday po ito. At yun nga, tomorrow wala siyang pasok. Kaya pag may time talaga yan ay ini-invite tayo mag-lunch o whatever na basta may free time siya. At ito nga, uh, binabaybay natin tong uh, galing tayo sa North Point, so babaybay natin to pabalik sa Shau Kei Wan at dadaan tayo ng Taikoo Shing. So, kakaiba naman nito kasi hindi tayo pupunta sa Central. So, dito tayo sa South pupunta guys. Pabaliktad tayo ngayon. At uh, syempre, yung makikita natin dito ng mga bahay is hindi katulad ng papunta sa Central na medyo um, magaganda yung mga building. Dito naman ay So, sa party dito is mas marami dito yung mga funeral parlor naman ang makikita rito sa banda rito. Ayan, nakikita natin ahead guys na medyo may kalumaan yung building, di ba? At sobrang taas niya. Maliliit lang espasyo ng mga bahay dito. At pwede din siya kung di nagmamadali, pwedeng mag-take ng tram going to Central.
So, okay guys, so malapit na tayo sa Taikoo Shing. So, yung Taikoo Shing dito ay may malaking shopping mall din sa ibaba kapag uh, pinupuntahan. So, malaking shopping mall dito naman sila sa ground floor. Yan yung nakikita nating Aeon style. So, ito na yung Taikoo Shing. Supposed to be kasi dapat sa highway kami dadaan. Pero nagkamali ng ikot si Sir Ricky Martinini kaya dito kami nakapasok. At maganda na rin kasi at least diba? At nadadaanan natin tong way na to sa dito going to Shau Kei Wan nga. Yung way na to is pwede din siyang papuntang dire-diretso, papuntang Stanley sa may beach, at sa kabila naman pwede din. So ganito yung tagpo rito sa may Hong Kong talaga. Uh, kumbaga umiikot lang ang sasakyan. Pagka pumupunta kami sa ilog, so itong way na to ang aming dinadaanan papunta sa may reservoir dyan sa may Tai Tam. At pagkatapos namin dito magyamcha, ay pakikita ko rin sa inyo yung market dito sa may Shau Kei Wan para makita ninyo na medyo maayos lang din yung mga market talaga everywhere. Ang kagandahan lang dito sa Hong Kong ay kahit na munti mang lugar yan, malaki or maliit, talagang pagdating sa traffic, napaka-strict nila. Dahil ang mga buses dito ay may mga time limit din na kung dapat makarating sila doon sa mismong bus stop ng ganong oras. Kasi may timetable silang sinusunod, kaya yun mismo ang iniingatan nila dito. Kapag nagkakaroon naman ng aberya or kaya may konting accidents, so ginagawan talaga yan ng paraan na maayos kaagad-agad.
At tinatawag sa mga buses na yan, may konting aberya. Kaya yung mga tao, over na na pagka nakikita natin, mas mahaba na yung, tra yung pila kaysa sa normal na pila. Kasi nga pagka ganun may maliit na accident na, na nangyayari sa daan. At syempre, malapit na po tayo sa ating pupuntahan. At binabaybay lang namin mula from North Point to Shau Kei Wan is about siguro mga twenty minutes or fifteen minutes, ganun. Kasi napansin naman natin kanina pa habang tayo ay nasa road trip, mostly is marami yung traffic lights. So, diyan tayo nagtatagal sa traffic lights kaysa dumaan tayo sa highway. So, yun nga ang sabi ni Sir Ricky Martinini na very wrong kasi yung dinaanan nga natin is nandito tayo sa looban. Pero kung dumaan po tayo sa highway is mga five to eight minutes lang, makarating na po tayo dito sa Shau Kei Wan. So, here we go guys. At pag-ikot natin dito, yan ay papasok na po tayo sa garage. At yeah. So, how many uh, lights na rin yung ating <laughs> talagang nadaanan. Kaya medyo komplikado talaga sa oras. So, yung nakikita nyong ahead dyan is yan po yung ating garage na pupuntahan. So, yung ano naman, yung garagement naman nila dito is yung payment niya for one hour, I think is twenty-three or twenty-six dollars per one hour. So, kung ang gagawin mo lang is one hour sa labas, so magbabayad ka ng twenty-six. Pero pag lumampas ka kahit na ten minutes, magbabayad ka pa rin ng more than two hours. Uh, more than one hour kasi nga lumampas ka na doon sa one hour na dapat na magbayad ka. Pero kung lumampas ka pa after ng within five minutes, exactly one hour pa rin yung babayaran mo.
If you want the way po ng parking, the way po ng parking is
So, ito yung garage nila guys. Ayan. At habang hinintay natin siya doon na mag-ayos. So, silip-silip lang. At ito yung bus station dito sa Shau Kei Wan na rin na maghahatid sa'yo sa iba't ibang bahagi ng Hong Kong. So, mayroon central, everywhere. And here we go na sa Yamcha. At uh, medyo hinanap pa rin namin to ng konti kasi medyo what yung dati na pinupunta na is not open. Kaya dito kami napadpad.
Ito yung Chinese, uh, restaurant na pag gusto mo magyamcha ng maramihan or family gathering. Kasi yung special nila dito is yung uminom ng tsaa. So while waiting, uh, medyo marami na rin tao. Mura lang yung food dito kapag ka bibili ka. So hindi ka naman gagastos talaga na ano. Mas maganda rin kung magdadala ka rito ng maraming friends. Kaya ang problema lang, yung mga staff at saka yung mga ano, hindi marunong mag-English. Kaya hindi rin tayo magkakaintindihan kahit na gusto mo pang uminom ng tsaa. So hindi talaga tayo <laughs> makakapunta, guys.
Alright guys, nandito ako ngayon sa
Here we go. So ito yung Shau Kei Wan Market dito. At, uh, dahil mas malapit na yung market at meron naman tayong sasakyan nga. So dito na rin ako bumili ng some other things na pwedeng bilhin na hindi na bibilhin doon sa mas malapit sa akin. At saka yung differences din kasi medyo ma-, magkakaiba yung presyo sa, sa North Point at saka dito sa Shau Kei Wan.
lugar.
Kaya depende yan kung gusto mong bumili do-, dito or gusto mong bumili doon. Pero I decided na bumili na lang dito yung mga dry, tapos yung mga fresh ay malapit na sa lugar ko.
So ito yung market dito sa Shau Kei Wan. Hmm.
Yeah, mostly yung mga seafoods, yung mga fresh pa na <laughs> lumalangoy. Pagka lumalangoy kasi yung mga fish or anything is medyo may mahal, kamahalan. Ayan, yung mga vegetable. Maganda kasi na sa highway, hindi siya sa highway, yung parang mayroon talagang pwesto. Tapos, take a look yung market nila. Napakalinis, di ba? Kumpara sa lugar, sa ibang lugar. Napakalinis at saka talagang proper way yung kanilang pinaglalagyan. So, yun lang guys, at maraming salamat sa pagsama ninyo sa akin muli dito sa Shau Kei Wan, at see you sa ating next vlog. At hopefully po nag-enjoy rin kayo sa small, sa, ah, short, ah, road, road trip natin. At uh, dito nga, at uh, nakarating tayo sa Shau Kei Wan Market, at hopefully na makasama ko kayo muli sa sunod. And please don't forget to hit the notification bell at subscribe po guys, please. And like and share na rin, uh, para ma-notify po kayo sa ating mga susunod na video. So, kalembang all lang po. Maraming salamat and God bless us all. Paalam sa inyong lahat. See you soon!